So, nanards, magandang umaga sa inyo lahat, no? Maliligo kami ngayon sa Malindog, no? Kasama ko yung pinsan ko. Yan, yung pinsan ko talaga. So, nanards, dito tayo sa ano, sa falls. Ito yung tinatawag na Nalindog Falls. Ito yung tinatawag na Nalindog Falls. So, tara, ligo tayo. Sarap maligo.
Sana all.
Grabe, napaka-angas dito na lugar, no? Napaka-angas, tapos grabe ang gaganda pa ng mga paliguan talaga, no?
Sana all.
Oh, di ba? Grabe ang ganda rito, no? Oh, grabe ang ganda dito, nanards. Magandang umaga sa inyong lahat. Happy Monday. Yan.
Sana all.
Wow.
Sana all.
Tayo. Yan. Grabe ang ganda talaga dito, Nards. Walang kahalong-halong. Pulso.
Sana all.
Yung mga pulso dito. Nards. Ali! Ali! Ambak!
Sana all.
Diba, grabe. Napakaligid talaga dito na, Nards, no? Tignan niyo yung view. Yung bata, oh.